Napapaaray na lamang si Nanay Jasmine sa taas ng presyo ng bigas sa merkado. Dati, nakakabili pa siya ng kalahating kaban ng Japonica rice sa halagang 1,000 piso. Ngayon, nadagdagan pa raw ito ng 500 piso. Bagay na malaking kabawasan para sa budget ng kanilang pamilya.
Diyos ko, ang taas-taas naman na. Hindi pa naman bumaba.
Pero nabigyan ito ng pag-asang bababa pa ang presyo ng bigas matapos markahang urgent bill ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pag-amyenda sa Rice Tarrification Law. Malaki raw kasi ang magiging tulong nito kung magkataon sa pag-stabilize ng presyo ng bigas sa merkado.
Kaya kung pagbibigyan tayo ng ating Kongreso na makapag-import na, makikipagsabayan, ito naman talaga ang unang kung bakit tinayo ang NFA.
Mas maganda sana eh, madali nila kasi kawawa naman kami mga mahirap, hindi namin kayang bumili ng mga mahal na bigas. Actually talaga ang kaya namin yung mga mumurahin lang na bigas. Sana maano yan, maayos sana, mapadali sana nila.
Kung magkataon, magiging mandato ng National Food Authority o NFA ang pagbebenta ng murang bigas sa merkado. Pero mangyayari lamang ito kung nagdeklara ang kalihim ng Department of Agriculture ng food emergency sa rekomendasyon ng National at Local Price Coordinating Council. Ang mga bigas ng NFA maaari lamang maibenta sa Kadiwa Stores at ilan pang accredited partner ng Department of Agriculture at Security and Exchange Commission.
Nais namin iparating na ang pag-i-import na nilalagay namin doon sa proposal ng DA ay hindi naman na ayun talagang everyday na normal na importation. Mag-i-import lang tayo kung kinakailangan, kung magkakaroon ng shortage ng supply sa forecast ng department o mayroong sudden increase ng prices or may continuous increase ng prices in a certain period of time. Kung sino yung mag-i-import, nag-agree naman yung both na okay mag-import ng gobyerno. Pero doon sa kung sino yung sa gobyerno ay doon pa lang yung pag-uusapan namin with the Senate.
Nauna nang inihayag ni Senator Sonny Angara na kailangan maging maigting sa pagbabantay sa NFA kung maisabatas ang bagong bersyon ng Rice Tarrification Law.
Yeah, we should be careful there because I think the NFA, alam natin maraming, when the NFA was given the power to grant quotas to import, grabe ang corruption dyan, grabe ang kita dyan. So, I don't know if we want to return to that kind of a system. Kasi kung ang goal natin is to lower the price of rice, then we should look at other ways because yung mga lumang paraan, parang medyo pag-isipan natin yun dahil alam na natin yung kalakalan dun.
At kaya nga natin ginawa yung landmark reform na rice tarrification. Kasi pag binalik natin yung powers under the NFA, eh sila mamimili. Ito lang pwede mag-import. Ito lang. Ito kaibigan ko. Itong, di ba? Eh ngayon, lahat pwede mag-import.
Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa sa Kamara ang pag-amyenda sa Rice Tarrification Law sa botong 231. Samantala, tatlo lang ang hindi sumang-ayon at isa lang ang abstain. Tiniyak naman ni Senate President Francis Chiz Escudero na tututukan nila ang pagpasa ng panukalang batas sa Senado alinsunod sa utos ng Pangulo. Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.